Magandang umaga guys. So guys, kagigising lang natin guys. Ano pa guys tayo guys. Hindi pa natin guys sa ano guys. Ngayon guys, update ko lang kayo guys sa ating mga kalapati guys. So kahapon nga pala guys, nagpakulo tayo guys ng ating ano, ng ating bawang at saka oregano guys. So yung guys ang ating pinakuluan guys at binabad natin guys sa tubig. So sila, yun muna guys ang ating ipapainom. Sabado ngayon guys. Sabado ngayon guys, ayun muna ang ating ipapainom sa ating mga kalapati guys. So guys, yan guys, so, nakahanda na yung ating mga galon. Yan. So guys, ito lang ating painuman ng kalapati guys. Yan, mga iyan. Wala tayo guys na yung bottle na talagang painuman. So yan lang ating ginagamit guys. So guys, ito yung ating gagamitin guys na oregano. Nakababad guys sa tubig. Yan. Saka yung ating bawang guys. Yan, may bawang na rin to guys. Yan, ito yung bawang natin guys. Oh. Binabad na natin guys sa ano at ipapainom natin sa ating mga kalapati guys. Yan. Para mapanatili natin guys yung kanilang healthy at saka yung lakas ng katawan at hindi sila talaban guys ng mga sakit-sakit guys. So guys, pupunta naman tayo guys ngayon guys sa ating kalapati guys. Yan. So guys, update ko kayo dito guys sa ating mga kalapati, sa ating ibon guys. Yan. Umaga pala guys, kagigising lang natin guys. Yan. Ito yung ating mga kalapati guys. Yan. Oh. Yan guys. So guys, madami na tayo nga pala guys na paitlog ngayon. Saka guys, may mga papisa na rin tayo. Kaya doon sa mga supporters ko guys, sa ating mga followers ko guys, kung sino guys yung gustong mag-alaga guys ng ibon, kalapate. Guys, message kayo, punta kayo guys sa ano, mag-message kayo sa akin guys at tayo mamimigay guys ng kalapate about sa mga gusto mag-alaga mga batang puncher guys. Tayo mamimigay guys ng ating kalapate. So kahapon nga pala guys, meron tayong pagbibigyan guys ng ating kalapate. So ito guys, so yung anak ni Batman, yan, yung ating kagandang Batman na yan guys, of color. Saka itong asawa niyang si Itim na ating panglaban ito guys. So ito guys, si Itim guys, second overall champion guys. Ito guys, ito ang ating itim na ito. Yan. So ngayon guys, hindi ko siya pinapalipad. Hinayaan ko muna siya guys maano. So guys, ang ating ano ko sa inyo guys. So kahapon guys, may pumunta dito guys sa ating bata. So guys, nanghihingi siya guys ng ibon ng ating kalapate. Kung pwede daw makabahagi na ibon na yung magaganda at of color. So guys, ako naman guys ay talaga hindi naman tayo madamot kahit tayo ano, at madami naman nga tayo ngayon paitlog. So ito guys, so yan, naglilimlim guys yung ating isang checkered. Saka guys, may painakay din tayo dito. Yan. Ito guys, yung ating painakay din sa kabila.
So ayaw pa ipag ano ng kanyang mama, ng kanyang ina. Yung guys, so yung ating painakay, yan. Yan guys, yung ating mga painakay guys, yan. Saka ito guys, yung ating painakay doon sa ating itim at saka yung Batman. So ito guys, madami tayo guys. Kung sino guys yung willing na mag-alaga ng ating ano, so ating mga supporters guys sa ating YouTube channel guys, tayo mamimigay sa inyo guys ng kalapati, ang mga painakay natin guys. Tulad nito guys, so yung ating Black Diamond naglilimlim na rin guys. So meron pa tayo dito guys yan, inakay na Grizzle. Meron pa tayo guys, si Grizzle guys, naglilimlim na rin guys. Yung ating Ginseng Relax guys, naglilimlim na rin. Yung ating Black Mamba guys, yan yung nangitlog guys ng nakaraan guys. Update ko kayo guys, naglilimlim na siya guys. So itong ating Blue Bar guys, yan oh, naglilimlim na rin guys. So madami tayo guys nag-iitlogan ngayon. So yun nga guys, update ko sa inyo guys, ang mangyayari nga pala guys, kaya na pumunta nga yung bata kahapon. Ito guys, yung ating itim na ito guys, na anak ni itim at yung Batman, yan. Ibibigay natin guys doon sa bata. Yan, yan guys, dalawa yan guys. Yan, yan guys, oh. Yan, itong guys, isang guys yan guys, manang-mana doon sa ama, Batman. So ito guys naman isa, pure na itim yan guys. Yan, itim siya guys, yan. So nasuksukan na rin natin guys ng singsing, may singsing na rin sila guys, yan. Nasuksukan na natin kahapon. So guys, hindi ko na nakuha ng video guys yung pagsuksok natin. Pares na sila guys, may singsing na guys, yan. Yung ating singsing pala din sa kabila guys, nasuksukan na natin ng PHA. PHA guys yung ating sinusuksok sa ano, yung ating mga ibon guys, ayan. Gusto na nila guys lumipad. Ayan. Gusto na nila guys lumipad. So ngayon guys, papalipad tayo guys ng ating mga kalapati. Ano ko din sa inyo. Papalipad tayo ngayong umaga. Saka natin guys papainumin guys ng bawang na may oregano guys. Para pagdating nila guys galing sa ronda guys, uhaw na uhaw sila guys. Paliliparan natin guys. Guys, isa-isa guys, isa-isa. Para guys pagdating nila guys galing ronda. Ito guys, kung magme-message kayo sa akin sa mga supporters ko, itong grizzle na ito guys, willing din natin guys ipamigay ito guys. Yun guys, ating paliliparin natin sila guys ng umaga. Ito guys, nagpagaspasa na guys. Ano guys. Labas, labas, labas. Oh, liparan na nga guys. Ito ating grizzle guys, oh.
So guys, palabas na natin guys dito sa kabila. Yung nga sabi ko sa inyo guys, yan guys, oh, andito na sila guys sa labas. Yan. Iba guys, nasa bubong na guys. Yan. O, dito naman tayo guys sa ating mga young bird guys. Yan. Ito yung ating young bird guys. Oh, nagliparan na agad guys. Alam na alam na guys kung anong gagawin nila. Sige, labas na kayo, labas na, labas na, labas na. Labas, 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 labas. Labas na kayo, labas na, labas na. Labas, labas, labas. Yan na guys, oh, naglalabasan na sila guys. Oh. Marunong na sila guys kung paano guys sila lumabas guys. Labas, labas, labas. Ito guys ang ating ibon guys na napakaganda guys. Ayan na guys, nasa labas na sila guys. Ito ang ating inakay na blue bar guys. Oh. Sige, labas na rin ikaw kung gusto mo din magpa-viewing. Ayun. So nga guys, nagliliparan na sila guys. Ating kukunan guys ng video guys habang sila guys nalipad. Yun nga guys, ito nga pala ating breeder guys. Yan. Ito pala guys yung update ko pa dito guys. Ito yung ating pinalitin guys ng manok guys. Nag-swap tayo guys ng manok. Ito yung guys ang ating, ito yung kaswap guys. Yan. Yan guys yung kaswap ng manok guys. Yan. Oh. Gagandang ibon guys. Yan. Oh. So yan guys. Yan guys ay nabibitawan na guys ng, nare-release na siya guys ng Bicol. Yan mga yan guys. Yan. Yan. Yan guys ay nabibitawan na sila guys ng Bicol guys. Yung mga ibon na natin to guys. So at yung ating binibreed guys. Yan. Saka meron din tayo dito guys. Yung imbrek natin guys. Yun. So pare sila guys. Din tayo guys kukuha ng mga ating susunod na panlaban guys. Kung makakasali tayo guys sa club. Sana guys pala rin at makasali tayo guys. So guys, andun na nga sila guys. Nagrurunda na guys yung ating mga ibon. So guys, pasilip ko sa inyo guys ang pagrunda ng ating mga ibon guys. Yung guys, yung ating ano guys. So ngayon guys, pakatapos natin paliparin sila guys at bumaba guys. Yan guys, papainom natin sila guys ng oregano na may bawang. So ngayon guys, narunda nga ang ating mga ibon. Parang kalayo guys ng pinuntahan. Wala dito guys eh. Kalayo guys ang pinuntahan ng ating mga ibon. Saan kaya pumunta guys yung mga iyon? Hindi pa guys nabalik. Yun.
Naikot pa guys, naikot. Kakunti guys, nawala na yung iba. Sipag naman guys, lumipad ng ating mga ibon na yan. Yan guys, oh. Kunan natin guys ng malapitan para makita nyo guys na naronda yung ating mga ibon guys. Yo, takas guys ng isa. Yan guys, oh. Ang galing nila lumipad guys ng ating mga painakay guys. Yung mga ating mga young bird guys, ang gagaling lumipad. Oh guys, oh, may dalawa pa guys din oh. Yung ating grisel. Oh guys, oh, may nahiwalay na isa. Nandiyan sila guys, oh. Para may dagit tayo guys. Oh guys, may sumama na nga guys sa ating kalapati guys. Oh guys, oh. Wow, mayroon tayo guys dagit. May sumama guys na kalapating hindi sa atin. Sana kayo guys, oh. Umikot pa guys, malayo kung nasaan na nakakarating. Linggo-linggo nga pala tayo guys nagbibigay guys ng ano guys. Linggo-linggo tayo guys nagbibigay ng ating oregano at saka bawang sa ating mga kalapate. So araw-araw ko rin sila guys pinaparonda. Ang aking ano din guys, sa isang araw guys, pinapalipad natin yung ating mga ibon guys 3 beses guys. Sa umaga guys, sa tanghali guys, at saka sa hapon pinapalipad uli natin sila. Para guys, mamintin nila yung klima ng panahon. At saka yung init, yung ulan, saka lamig ng ano, klima ng panahon guys. Sinasanay natin sila sa panahon para kung sakaling mailaban natin sila, ready ready na sila sa gagawin nila guys sa paglipad. Sunod na araw nga pala guys, training naman tayo guys. Papa-training tayo guys ng San Juan, Batangas. Nung unang training natin guys sa San Juan, Batangas, kakalungkot guys, gawa ng isa lang guys yung nakabalik, yung tatlo guys hindi na nakabalik. So ulit-ulit tayo guys ng pag-training sa malayuan agad sa ating mga young bird. So nga dito nga pala guys sa farm, wala naman kami guys ditong ano, pangulam-ulam araw-araw. So guys, kami guys nagtatanim guys ng mga gulayin. Yan, tulad niyan guys, so yung mga gulayin natin guys, yan okra. Yan, yung ating mga tanim na okra guys. Yan guys, ang lalaki ng bunga guys. <laughs> So guys, yung bunga ng okra nyo guys, ganito kalaki. Yan guys, yung bunga ng okra din guys sa amin guys, so ganyan kalalaki guys yung bunga ng okra guys ha. Yan.
Yan, ganyan guys, kalalaki yung bunga ng okra din sa bahay guys, oh. Oh, yan, okra yan guys, oh, kalalaki guys ng okra din yung bunga. Yan. Okay guys, ito ang ginagawa natin dito pag araw-araw. Gulay lang guys ng gulay. Yan, ang ating mga okra, daming bunga guys. So, si Mrs. nga guys, nagtanim na guys si Mrs. ng talong. Yan guys, yung mga tanim ni Mrs. ng talong guys, oh. Silip ko lang sa inyo guys, yan, oh, tanim ni Mrs. na talong. Kompleto din ni guys. Ah, may luya. Oh, may sitaw din si Mrs. din eh. Yung ating mga okra guys, ang tataas na, mas mataas pa sa atin guys eh. Pero dami naman guys bunga. So ngayon guys, hindi pa nga tayo guys tapos sa farm. Hindi pa tayo guys tapos. Ito guys, in-update ko lang kayo guys sa ating umaga ngayon. At di tayo nakapag-upload kahapon guys ng ating, hindi tayo nakapag-video kahapon guys. So ating mga baboy guys, oh. Hindi pa tayo tapos dyan guys, naglilinis pa lang guys tayo. Ayan oh, yung laki na guys, oh, para ng kalabaw. Ayan guys, oh. Naglilinis pa lang tayo guys. So ang ating naglilinis ngayon pala guys, oh. Ang aking panganay guys, oh, si ano lang, simpleng linis lang guys muna pag umaga. Siya guys yung naglilinis pag sa umaga. Yan ang ating mga baboy guys. Silip ko kayo guys, pasyal kayo dito sa aking baboy. Yan. So guys, mahaba-haba itong ating video guys. Ihabaan na natin guys. Pasilip ko sa inyo itong ating baboy. Yung aking panganay guys, oh. Siya naglilinis. Yan. Nakakatulong ko sila guys linis sa farm. Tayo pag may ginagawa sa bahay, yan, sila guys ang naglilinis ng baboy. Guys, oh, lalaki na guys, yan. Saka guys, yung ating biik nung nakaraan na ating pinapakain ng puso, yung bagong walay. Malalaki na sila guys. Yan. Para na sila guys, oh. Yan, ating mga biik natin guys, oh. Yan. Malalaki na sila guys. Yan, ang ating mga biik guys, oh. Ang dami guys, ano. Kaya guys, pa-update ko kayo guys din sa ating farm. Yung ating nanganak pala guys nung nakaraan, malalaki na rin guys. So sunod na linggo guys, madami tayong mga anak. Ang ating mga biik guys, oh. Oh, sa kabila guys, oh. So yung ating mga bagong walay nung nakaraan guys, so ngayon guys, malalaki na sila. Yan, oh. Mga ilang linggo pa guys, pwede na silang timbangin guys, yan. Pwede na silang timbangin, maibibenta na sila guys, yan, ang ating mga biik na yan. Ngayong umaga guys, yung aking panganay, simpleng linis lang muna bago tayo magpakain ng ating mga baboy. Yan, ayan guys, yan. Ito mga yan, gutom na yan guys, naghihingi yan. Hintay na guys ng pakain. <laughs> Yan sila guys, ang ating mga baboy.
Wala tawag, itulog pa yung kapatid mo. Ayan guys, oh. Ayan guys, yung umaga, naglilinis tayo guys. Kapag lilinis na nga natin nga pala guys ng ating baboy guys, dalawang beses guys, sa umaga, saka guys sa alas 2 ng hapon guys ang paglinis natin. Kasi dapat natin sila bago natin pakainin guys, malinis yung kanilang flooring. Ayan, dapat guys, malinis yung flooring nila bago natin sila pakainin. Yun guys, tamang silip lang muna tayo guys sa ating baboy. So guys, balik tayo guys ngayon sa ating pinaparundang mga ibon guys, kung nasaan na. Wala pa yata guys, hindi pa nabalik. Nasaan na kaya yung ating mga ibon guys? Yun guys, nagliparan pa rin guys. May lumipad guys isa guys eh. Baka yung ating dagit yung guys. Sa araw-araw tayo guys, may mga dagit din sa bahay. Yun guys oh. Wow, yung dagit nga guys. May dagit tayo guys, may dagit nga tayo guys. Nasaan na kaya iyon? Yun guys, yung ating dagit guys oh. Yung dagit natin guys yun. Saan na kaya yan? Yun. Saan? Yun guys oh. Yung dagit yan guys oh. Kahapon na uli. So yan guys, supportan nyo aking YouTube channel guys. At saka guys, kung sino yung ano guys, message kayo sa akin guys. At tayo magbibigay guys ng ating mga painakay guys. At madami naman tayo guys mga painakay ngayon. Tayo magbibigay guys ng mga painakay. So guys, balik muna tayo din guys. So nga guys, yung ating mga ibon guys ay narunda pa. Hindi pa natin mamaya sila papainumin guys ng oregano with bawang. Yan guys, yung ating oregano ibibigay sa kanila guys. Nakalagay guys sa kaserola. Yan. Binabad natin guys yan sa ano, kahapon pa nakababad guys. Yan, saka oregano. Lalagay yan guys, painuman. Yan guys, balik tayo dito sa kanilang kulungan guys. Eh. Oh, wala pa sila guys. Wala pa yung ating mga ibon guys. Nagrurunda pa guys. Yung ating ano guys, so nagbabarako guys yung ating sa breeding house natin guys. Oh. So yun nga guys. Guys, hindi lang naman dito guys yung ating ano guys, hindi lang yung ating dinis sa ano, pag-aalaga guys ng ating ibon. So guys, may mga alaga pa tayo guys na iba. May alaga din ako guys dito mga manok guys, na yung panglaban guys. So guys, yung aking inahin guys na naglilimlim guys oh.
Pasilip ko sa inyo guys yung aking mga manok na naglilimlim. So ito guys, mananalo siya guys. Ang lahi nito guys, tatlong beses guys na nanalo, champion siya guys. Ang lahi nito guys ng ating inay na ito na naglilimlim. Guys, sasilip ko sa itlog guys, yan. Wow, dami niyang itlog guys. Saka hindi lang yan guys, meron pa tayo din sa kabila na naglilimlim din. Yan. Yan guys, oh, yan. Itim na itim siya guys. Yan ating mga manok guys. Sadya ano, nag-aalaga tayo ng manok. At saka pag minsan guys, pag yung merong mga pumupunta at sabi may kalapati silang magaganda at nilalaban na sa pangmalayo ang karera. So yun guys, napapaulot tayo, pinapalitan natin tulad guys nung isang araw na pumunta nga tayo sa Pulo at meron tayong apat na kalapati doon na maganda at nilalaban na ng malayuan na karera. So ang purpose natin guys doon, kaya natin guys pinapalitan guys ng, at saka guys yung nananalo na guys yung mga kalapati na yan. Ang purpose natin doon guys, hindi man natin guys mapabatcher dito sa atin guys. Ang ating purpose guys, makapagpalahi tayo guys, makakuha tayo ng inakay at baka mailaban din natin guys na magamit natin na materyales para guys na meron tayo ding matatag na panlaban. Tulad yan, sila yan guys. So yan yung guys yung ating sunop guys ng manok. Sige guys, I see you. Ngayon na muna to guys, tarahan muna natin to. Update ko na lang kayo guys sa susunod natin guys na gagawing video about sa ating kalapati guys, about sa ating baboy sa farm natin, kung about man sa anong video guys ang ating magagawa. So nagpapasalamat pala ako dun sa aking mga followers. Gawa na ang ating YouTube channel eh 1.9K views na. Salamat yun sa mga nanood sa aking video. Ako'y nagpapasalamat sa inyo ng buong puso na sana suportahan pa ninyo ang aking YouTube channel, na sana kahit papaano matulungan din ninyo yung aking channel na lumago pa ng lumago, at malay baka makatulong ako sa inyo guys na kung ano yung ating mga ibibideo about sa ating farm, sa ating ginagawa. So susunod nga pala guys, abangan nyo guys at madami tayo guys mga anak na inahing baboy. So guys, update ko kayo doon guys kung ano yung ating mga gagawin doon. So guys, yung pagkakapon natin guys, papasilip ko sa inyo lahat guys. So guys, salamat sa mga ating ano. So message kayo guys kung sino gusto sa akin mag-alaga ng ating mga kalapati. At tayo mamimigay guys sa mga gusto mga bata na gusto mag-alaga ng kalapati guys. So guys, salamat doon sa aking mga viewers. Salamat. Sana guys, paki-subscribe na aking channel at saka paki-like at paki-share na rin guys para pasasalamat guys sa inyo guys na paki-share guys at paki-like naman ng ating YouTube channel guys. See you guys, salamat!
Yung ating Milky.